Ito ang batang sinayang lang ng Lakers.
Oh, good cut by Christie.
The kick, Max Christie organized to shoot it and buries it and away.
Dahil matapos niyang matrade papunta sa Dallas Mavericks, ibang klaseng mga numero na ang kanyang pinapakita. At kahit alam naman nating mas nabigyan ng pansin ang pagkakakuha ng Lakers kay Luka, sa huling anim na games ni Christie pinatunayan niyang nagkamali ang Lakers sa pag-trade sa kanya. Averaging seventeen point three points, five point two rebounds and four assists per game para sa Dallas, shooting forty-nine percent sa field at forty-six percent pa sa three-point area. At kung kayo'y nagtataka, ang mga numerong yan ay mas mataas pa sa averages ngayon ni Luka sa bago niyang prangkisa. Kaya naman kahit papano ay naibsan ni Christie ang sakit na naidulot sa pag-trade ng dating franchise player nila. At para bang gusto niyang sabihin na wag na kayo mag-alala, dahil siya kasama si Davis, Kyrie at Thompson ang pupuno sa butas na iniwan ni Luka. Kaya naman sa videong ito pag-usapan natin kung bakit biglang arangkada ang kanyang batang karera. At dapat nga ba talaga magsisi ang Lakers sa pag-trade sa kanya. Ito ang kwento ni Max Christie.
Christie runs to the corner. He's free for three. Yes, sir.
Doon sa Lakers, tanging eight point five points, two point seven rebounds at one point four assists per game lang ang kanyang naitatala. Pero dito sa Mavericks, halos doblehin niya lahat ng statistic na kanya doong ginawa. At yan ay dahil dito sa Dallas, mas malaking role na ang kanyang ginagampanan. At hinahayaan siya ni Jason Kidd na mag-create para sa kanyang sarili at gamitin ang kanyang mga kasamahan. Tulad sa play na ito, nag-design sila ng double drag screen para kay Christie mismo. Kaya nabigyan siya ng sapat na espasyo at naihulog niya ang floater na ito. At ang mga ganitong klaseng plays ay hindi niya nakukuha sa Lakers noon dahil madalas mga catch and shoot na play sa three-point area lang ang design sa kanya doon. Pero dito sa Mavericks, hinayaan siya ng kanyang coach na gamitin kahit na sina Gafford at Thompson para mas ma-maximize ang kanyang produksyon. Kaya naman halatang halata na mas komportable si Christie sa kanilang rotation. At para naman sa Dallas, siya na ang perpektong modern wingman na hinanap nila sa pagkahaba-habang panahon. Isang six foot six na one hundred ninety pound na gwardiya na napaka-versatile sa opensa at kilala sa kanyang napakahigpit na depensa. At doon pa lang naman sa Lakers ay nakita na natin na kaya niyang bantayan kahit ano pang posisyon ang humarap sa kanya. Kahit nga mismo si Domantas Sabonis ay hindi siya nasa selyo sa loob ng shaded area. At nabitbit niya ito papunta sa bago niyang prangkisa. Kaya naman one block at one point two steals per game ang kanya ditong naitatala. At pagdating naman sa opensa, dito natin makikita ang ibang klase ng versatility niya. Dahil kahit pa catch and shoot or off the dribble sa three-point area, walang problema yan sa kanya. At kung masaraduhan naman siya doon ng depensa, ibang klase rin ang drive to the basket niya sa pintura. At once makatapak siya sa shaded area at mag-collapse ang depensa sa kanya, kaya rin niyang hanapin ang mga open niyang kasama. At yan ang nakakamangha pa kay Christie. Hindi mo aakalaing wala pa siyang isang buwan sa Dallas dahil sa pinapakita nilang chemistry. At bukod dyan, ang in-between game din niya ay kailangan nating pag-usapan. Dahil dito sa Mavericks, forty-four percent na kanyang attempt sa mid-range ang kanyang tinatamaan. At malayong malayo yan sa twenty-seven percent niya noon para sa Lakers. Kaya naman tila bagong Max Christie ang ating nasisilayan. Para bang nakawala siya sa kulungan at nabigyan ng bagong buhay para ibandera ang kanyang pangalan.
At dahil nga sa kanyang pinapakita, kahit na napakaraming injured sa kanilang prangkisa, naipanalo pa rin nila ang apat sa huling anim na games nila. At kasama sa mga panalong yan ay laban sa Boston, sa Warriors, sa Rockets, na alam naman nating mga lehitimong playoff contender sa kani-kanilang komperensya. Kaya paano pa kaya kung makarecover na sina Davis, Gafford at Lively at makabalik na sa kanilang sistema? Nakakatakot ito para sa mga babangga sa kanila. Dahil kahit pa sabihin natin na wala ang numero unong player nilang si Luka, tingnan nyo naman ang mga pumalit sa kanya. Isang versatile na wingman na kay Christie at isang halimaw sa ilalim na si A D. Kaya kaabang-abang ang season na ito para sa Mavericks dahil napakarami nilang piyesa para maghari basta't ang roster nila ay manatiling healthy.